Hello, good morning once again mga lalabs, mga bayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin ngayon, agoy. Talaga naman ang mga Tulfo, hindi lang hambugero. O ito, uh, ano pa, feeling nila sila yung may-ari ng Pilipinas, mga mambabatas, pero lumalabag sa batas. <laughs> Ay, naku po, talaga naman, no. O ito, trending to kahapon. Ayon dito sa balita ng S M N I News, nahuli ng Special and Intelligence Committee for Transportation ang convoy ni Quezon City second District Representative uh, Ralph Wendel Tulfo, anak ni Senator Raffy Tulfo, dahil sa paggamit ng bus lane sa EDSA noong Enero twenty-three. So ano na ngayon, na twenty-eight to five days saka pa binalita. O ano to? Tinatakpan-takpan ba ninyo ito, Raffy Tulfo, pati yung anak mo, yung balita, saka ito. Eh dapat nga, ano to eh. Uh, balita kaagad nung Enero twenty-three. So bakit nga kahapon lang ito inilabas? twenty-seven. Aba, pilit pang uh, <laughs> pagtakpan ang kabulastugan ng anak ni Raffy Tulfo. Mana sa ama. Sa bagay, kung ano yung puno, siya din ang bunga. Alangan ng mangga, mamunga ng santol, di po ba? <laughs> Mamunga ng rambutan. Ay, nako po. Tinikitan ang driver na si Kenneth De Guzman, pati na rin ang sasakyan. May logo ng House of Representatives. <laughs> Wala pang pahayag mula sa kampo ni Senator Tulfo ukol sa insidente. Of course, hindi man yan magsasalita. Hinihilot-hilot ngayon yung uh, sa media <laughs> na huwag ipalabas. Kasi mga lalabs, mga bayots, eh, kamakailan pa to eh. January twenty-three, nangyari ang insidente na to na pang-aabuso ng kongresistang si Ralph Tulfo na anak ni Raffy Tulfo dyan sa bus lane na hindi naman yun para sa kanila. Para yun doon sa mga bus at mga pampasahero yun eh. May area sila kung uh, Saan sila lulugar dyan sa kalsada? Pero dahil abusado, dahil kongresista, feeling nila sila yung may-ari ng daan. Hoy, mga putang ina kayo ha. Hindi lang itong si Ralph Tulfo na to ang gumawa nito eh. Nauna na din noon, si Bong Revilla. Uh, lumabag din diyan, si Chavit Singson. Pero si Chavit ay talagang inamin ang pagkakamali at nagbigay pa nga yun ng multa or kung ano pa yun. Basta may ganyan. Tapos, sino pa yung sumunod doon? Yung sasakyan ni Chiz Escudero na i-deny, dininay niya na hindi daw siyang sakay noon. O sino? Baka si Heart Evangelista ang sakay noon. Mm. Gamit ang kanyang sasakyan para dire-diretso. Walang traffic. O sino pa yung sumunod? Sherwin Gatchalian. Ngayon dinideny na tapos sasakyan niya. Tapos may ano din ng uh, Senado. Eh, ang gumamit tatay. Tapos ngayon si Ralph, uh, Ralph uh, Tulfo na naman. Aba, sumusobra din naman kayo. Wala na nga kayong ginawa sa bayan, kundi puro pangungurakot. Wala kayong uh, nagawa na itulong sa sambayanang Pilipino. Mga mambabatas kayo ha. Pero wala kayong ginawang batas para maibsan ang kagutuman ng mga Pilipino, mahal na bilihin, bayarin tubig, kuryente, pamasahe, maraming trabaho sa mga Pilipino. Wala kayong ginawang ganyan. Ito pa, umaabuso kayo. Ito nga yung masakal, masaklap eh. Parehong kongresista uh, ang mag-ama na si Ralph uh, Tulfo at si Raffy Tulfo, parehong inutil ng mga mambabatas. At ngayon, lumabag pa sa batas. Hindi pa nga presidente si Raffy Tulfo, ganito na ang inaasta ng kanyang pamilya, ng kanyang anak. Paano pa kaya? Kapag presidente na si Raffy Tulfo, tingnan mo nga yung kanyang manugang na si, sino ba pangalan ng ano na yon? Yung si Tongol. Eh dati pa eh, ang yabang dahil siyempre nakakabit siya doon sa kay Tulfo. Lalo na ngayon dahil senador na ang kanyang uh, manugang. Mataas na din ang ihi. O lahat halos na nasa pamilya ni Tulfo. Andoon na, uh, ano din, <laughs> tawag dito. Ginagatasan ang taong bayan. O, anak ni Erwin Tulfo yata, tatakbo din party list. Wow, grabe no? Taong bayan ang nagpapakain sa mga putang ng pamilyang to. Mga abusador pa. Erwin Tulfo, ano bang ginawa? Nagsasalita ba si Raffy Tulfo about sa pambababoy ni Erwin Tulfo sa American government? Wala. Pilit nila itong pagtatakpan pero lumabas talaga ang ano, ang uh, balita, hindi maitago-tago ni Raffy Tulfo. Kasi nga, eh baka. <laughs> Uh, pilit tatakpan, no? Oh. Hinihintay nga natin hanggang ngayon kung ano yung comment ni Raffy Tulfo doon sa kapatid niyang si Erwin Tulfo, aka Eric Sylvester Tulfo, proud na nag-T N T sa Amerika, bumili ng peking birth certificate, peke na driver's license, at peke na security I D. O security license ba yun tawag doon sa kanila? Mm. Wala siyang comment doon. Pero dito sa ano, sa mga O F W dito na namatay, aba, ang tapang-tapang ni Raffy Tulfo. Magsalita na naman about sa mga namatay dito, mag-, gusto na naman niya magpatutal ban. Pero nung nagpatutal ban siya nung namatay si Ranara, pinagbigyan siya. O nirisbakan siya dito ng ano, ng gobyerno ng Kuwait. O ano, kumuyos. O, ah, yung tumbong at itlog ni Raffy Tulfo hindi na nagsalita. Sa daming issue ngayon ng korupsyon sa Pilipinas, yung lone beater na nga lang eh. Ang ano niya dun, yabang-yabang niya nung una, pasinggi, sigaw-sigaw pa siya. Akala mo kung sino talagang atapang atao. Pero yung kaya lang pala ni Raffy Tulfo, yung mga may kabit, yung mga mababa lang ang posisyon. Yung mga, oh, lalo na yung mga ta, talang, mga ta, yung mga kapitan lang ang kaya ni Raffy Tulfo. Babuyin. At uh, yung mga kagawad, hanggang dyan lang. Si Raffy Tulfo matapang. Pero pagdating dito sa Lone Beater, dito sa presyo ngayon ng mga bilhin sa mga smugglers, profiteers, hoarders, wala. Tikom ang tumbong ni Raffy Tulfo. At ito nga ngayon, oh. Sa isyu ng kanyang anak ngayon, na noong January twenty-three pa pala ito nangyari. Bakit hindi ka nagngangangak-ngak, Raffy Tulfo, dyan sa iyong Raffy Tulfo in action? Bakit wala kang comment dito? Hindi nga kayo nagsorry. Pati yung anak mo na lumabag siya sa batas kalsada. Eh, hindi siya dapat pumasok doon. Hindi ba din tanga itong uh, driver ni uh, Ralph uh, Recto na, ay Ralph Recto, Ralph uh, Tulfo na to, napapasukin itong uh, tawag dito. <clears throat> uh, saan ba ito? Yung EDSA bus lane na to, kung walang utos ng kanyang amo na anak ni Ralph Tulfo, eh, anak ni Ralph Tulfo, anak ni Raffy Tulfo na si Ralph Tulfo, hindi mo niya papasok doon. Of course, utos ng amo. Kongresista siya. Kaya yung kaya niyang uh, pag, ano, kaya niyang uh, baliin ang batas. O, ito yung picture ng uh, tinikitan, yung <laughs> O ito yung uh, harapan ng kotse yata to. Mm. Na may logo ng House of Representative. Kaya tahimik ngayon ang tumbong ni Raffy Tulfo at ng kanyang anak dahil caught on the act at pilit pa itong itago-tago na hindi lumabas ilang araw. Saka nakalabas sa <laughs> madla sa media. Maalala ko tuloy yung anak ni Remulla. Ganun din yun eh. Isang linggo nga yun yata. Saka lumabas sa media dahil kung hindi pa si Maharlika ang nauna. Naglabas nung hino, ni Red yung uh, hinuli, yung anak ni Remulla na si Juanito Remulla doon sa Paranaque dahil tumanggap ng isang kilong ipinagbabawal na dahon. Ang tawag sa Tausug ay sigadamo, yung marijuana. Hindi pa yun lumabas. Pilit tinatago ni Boying Remulla at ni Bongbong Marcos. Mm. Anong nangyari doon kay Wilkins Villanueva na yun ang head ng P D E A? Sibak. <laughs> Kaya ang tanong dito, sisibakin kaya itong uh, nagtiket sa anak ni Raffy Tulfo? Uh, dito tayo ngayon mag-abang. <laughs> Mga basta talaga mga Tulfo, kaya masaya si Attorney Libayan na naman dito. Kung may mga ganitong balita, gustong gusto ko si Attorney Libayan eh dahil uh, <laughs> talaga naman. <laughs> Ah, talaga basta mga Tulfo, walang kwentang tao, mga abusado at walang modo.